Magandang umaga mga kabubuyog. Andito tayo sa Buro 2nd, Balagtas, Bulacan. Kakaliwa tayo dito. Titingnan natin kung nadadaanan na nga ba yung Tiaong Flyover sa may Tiaong Guiguinto. Ito kasi yung boundary ng Balagtas tsaka ng Guiguinto. So samahan nyo ako mga kabubuyog. Liparan natin ang Tiaong Flyover. Yan, mga kabubuyog. Simulat sapul, nasubaybayan natin tong Tiaong Flyover mula nung nagtatayo pa lang ng mga columns, ganyan. So ngayon, nadadaanan na siya. Ito na yung pinakahihintay nating the moment of truth. <laughs> Ito yung boundary ng Balagtas saka ng Guiguinto. Dire-diretso lang tayo, matatanaw na natin yung flyover mismo ng Guiguinto, ng Tiaong Guiguinto. So biyahe lang mga kabubuyog. Yan mga kabubuyog, nakita nyo ba yun? May mga dumadaan na sa taas. <laughs> Nakakatuwa kasi almost 1 year din yata. Hindi ko sure eh. Ilalagay ko na lang yung link mula nung umpisa natin tong niliparan. So yan ang kahabaan ng flyover ng Tiaong Guiguinto. Yan. So gawi tayo doon. Tingnan natin kung pwede pa rin nating paliparin si Bubuyog. So biyahe pa mga kabubuyog. Anyways, ito ang Plaridel Bypass Road. Yan ang bagong construct dito na flyover. Dito tayo lagi na nagpapalipad. Ayan mga kabubuyog, kung nakikita nyo, yan ang kahabaan ng Plaridel Bypass Road. Nasa 24 kilometers yata ito hanggang dun sa San Rafael. Then may dinugtong sila yung papunta ng San Ildefonso sa may, hindi ko na matandaan yung barangay na yun. Pero putol siya kasi gagawa pa rin siya ng tulay. So eto, ayan ang kaganapan dito sa may flyover, nadadaanan na siya, o diba? Subukan nating liparan. So bubuyog, lipad na!
Yan mga kabubuyog, naliparan na natin ang Tiaong Flyover. Napakakinis, napakaganda. <laughs> Ang nakakaano doon, yung mga truck dumadaan sa ibabaw. Ibig sabihin, ganun siya, open na siya para sa lahat ng sasakyan. So ang kinagandahan, yung mga magko-cross mula Guiguinto papuntang Balagtas, hindi na mahaharangan, hindi na maaabala ng mga dadaan dito sa Plaridel Bypass Road. Malaking tulong, malaking bagay yung pagkakaroon ng flyover. Ito nga lang, medyo may kalayuan yung pag-U-turn na natin. So dito tayo nag-U-turn siguro mga 700 meters mula dun sa flyover. Pero ayos lang kasi siguro kaya hindi sila naglagay ng U-turn slot dito para hindi maaabala yung mga aakyat or yung bumababa dun. Hindi nagko-cause ng traffic yung mga nanggagaling dun sa flyover at yung pupunta dun sa flyover. And at the same time, siguro yun yung purpose kung bakit hindi dito naglagay ng U-turn slot kasi nandito yung BIR, which is marami talagang mga sasakyan lagi. So pag naglagay dito ng U-turn slot, maaantala. So yung mga kakaliwa dun sa BIR, dyan na lang magko-cross. Hindi katulad nung nandun yung U-turn slot sa medyo malayo, hindi sila magko-cause ng traffic. Yan ang flyover dito sa Tiaong Guiguinto. Nakita natin na nagagamit na. Good news sa mga dumadaan dito papuntang mag-e-exit ng NLEX, dadaan ng Plaridel Bypass Road. Hindi na mahihirapan, hindi na magko-cause ng traffic. Unlike nung wala pa yung flyover, talagang dito pa lang sobrang traffic na. Tukod na hanggang dun sa may simbahan dun. Yan ang update natin dito mga kabubuyog para sa mga motorista na gamit na gamit itong kalsada na to. Talaga namang malaking tulong yung flyover. So hanggang dito na lang muna mga kabubuyog. Thank you, thank you sa mga sumama. Hanggang sa uulitin. Thank you, thank you.
Thank you for watching this video. Please subscribe to my channel. Click the like button and the notification bell down below. Thank you.